Sir, you're mentioning
Ako naman magtanong sa inyo. Linda, marami akong naririnig sa iyo. Pwede kitang... Hindi, yung...
Masama ba, sir?
Hindi. Eh, bakit? Ako lang pala.
<laughs> Hindi. Sige po.
Hindi ka ma-embarrass kung tatanungin kita. Kasi kilala ko siya eh.
Hindi naman po. I will try my best not to be embarrassed.
<laughs>
<laughs>
Yung baka masaktan ka ha. Oo.
Wag na lang daw po, sir, <laughs> kasi may camera. You can ask me privately.
Ikaw, Rocky,
private executive session, sir.
magets mo ang gusto kong tanungin?
So, hindi.
Ayaw mo rin.
Executive session, sir. <laughs> Private.
Yan lagi ang mahirap. Itong mga, ano, pagka sila ang magtanong, Sir Marcos, kung sabihin na, bakit hiwalay na ba kayo?
Hindi naman interesado sa amin ng public, sir.
Ano ka man, matagal na eh. Ito naman sabihin mo isa, oh, ikaw kayong ano na, kayo na pala. Mayor, huwag naman magganong biro. Sus.
Sino yan?
Kaya nga biro lang ako, nagbibiro lang. Nag-iimbento lang ako ng... Pero may alam, alam mo itong PSJ, asos. Magsabi ka, sinong gusto mong malaman, sir? Linda Homilia? Ah. Ayan, ano siya, matagal na yan. Oh, no. Maligaya na siya ngayon. Ah, okay. <laughs> Okay, ganun lang ba yan? Ah, si Rocky, gano'n, gano'n. Sir, dumaan ito ng ano, purgatorio. Pero dumating rin sa langit. Maligaya na rin siya ngayon. <laughs> Hindi, wag na. Kung wala na kita tanungin, uwi na tayo. Magsabay-sabay kayo mag-uwi? It's a long haul. Via United Nations kayo? Ay, United States?
Yes, sir. Lahat kami.
Ano port of entry? Miami or
LA.
LA? Ah, dito.
Some Miami.
Yeah. Westward. Matagal yan.
Pero mas mabilis yung biyahe niyo, sir. I think 24 hours lang yata tayo.
Okay, haul, no?
Less than 24 hours. Kami 28. 28 kami.
Bagay. Anong airline ninyo?
12 plus 8 tayo.
Kami Cathay.
Ang PAL ang karamihan. Sus Mariosep. Magsimba muna kayo, ha?
Tapos na sila, sir.
Ano?
So pabalik,
Bagay, maraming bakante mga sa news bureau nito.
plus 2 sa 12, gano'n, plus 8.
Totoo nakakaano. Yung, actually, ayaw ko mag-travel. Hindi ko kaya yung totoo. Ang last ko siguro because I need to, this is how a political life develops. Sometimes you hit it off okay with somebody. Ako, I had this ruckus with some of the guys. So, but ang nagpakita lang kasi rin sa akin ng goodwill, so itong China pati, I mean, but if there is one thing to be learned here, it's like this. Do not make it a habit of just parang flick of the finger, you criticize everybody. Do not allow your whatever state, yung DILG mo, State Department mo, just